Sa gitna ng mayamang lungsod ng Maynila, kung saan ang mga ilaw ng mga gusali ay parang bituin na nagkikislapan sa gabi, naninirahan ang dalawang magkaibigang lalaki na sina Joshua at Noah. Pareho silang nasa huling bahagi ng kanilang 20s. Si Joshua ay 28 years old na software engineer na mahilig sa mga gadget at teknolohiya. Habang si Noah naman ay 27, isang graphic designer na laging puno ng mga malikhaing ideya. Magkasama sila sa isang maliit na startup company kung saan nagsimula ang kanilang malalim na pagkakaibigan. Ngunit hindi lamang trabaho ang nagbubuklod sa kanila. Pareho silang may kani-kanyang nobya na nagiging dahilan ng kanilang madalas na double dates at mga kwentuhan tungkol sa buhay pag-ibig. Si Mona, ang nobya ni Joshua, ay isang 26 years old na accountant sa isang malaking bangko. Siya ay matangkad, may mahabang itim na buhok na laging nakalugay at mga mata na parang kayumanging tsokolate na puno ng init at lambing. Si Mona ay kilala sa kanyang mahinhin na ngiti at sa kanyang hilig sa pagbabasa ng mga romantikong nobela. Ngunit sa likod niyon ay may isang adventure side siya na bihirang ipakita. Sa kabilang banda, si Grace, ang nobya ni Noah, ay 25 years old na event planner. Siya ay mas maikli kaysa kay Mona. May kulot na buhok na kulay kastanyo at isang katawan na parang hinulma ng mga Diyos.
Isang gabi, habang nag-iinuman ang apat sa isang rooftop bar sa Makati, ang usapan ay napunta sa mga pagnanasa at mga lihim na pantasya. Si Joshua, na laging may kakaibang ideya, ay nagbigay ng isang hamon. "Ano kaya kung subukan natin ang isang bagay na hindi ordinaryo?" Tanong niya habang hawak ang kanyang baso ng whiskey. Si Noah, na medyo lasing na, ay tumawa at sumagot. "Ano ba yan, Josh? Huwag mong sabihin papalit tayo ng trabaho." Ngunit ang mukha ni Joshua ay seryoso. At sa ilalim ng mesa ay hawak niya ang kamay ni Mona na parang naghahanap ng pahintulot. Pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, ibinunyag ni Joshua ang kanyang ideya. Isang gabi ng pagpapalit ng partner. Isang gabi lang sa isang hotel room. Walang strings attached, walang selos, para lang masubukan ang bagong bagay, sabi niya. Si Mona at Grace ay nagkatinginan, parehong nagulat, ngunit may bahid ng kuryosidad sa kanilang mga mata. Si Mona, na laging conservative sa labas, ngunit lihim na mahilig sa mga erotikong kwento, ay naramdaman ang kanyang pisngi na namumula. "Ikaw ba, Grace? Ano sa tingin mo?" Tanong niya sa kaibigan. Si Grace, na kilala sa kanyang boldness, ay ngumiti at sumagot. "Bakit hindi? Basta't lahat tayo ay sang-ayon. Life is short, di ba?"
Matapos ang mahabang usapan, napagkasunduan nila. Pipili sila ng isang luxury hotel sa Bonifacio Global City, isang kwarto na may malaking kama at jacuzzi para sa isang gabi ng walang hadlang na pagnanasa. Si Joshua at Noah ay nagplano ng lahat, nagbook ng room, bumili ng mga alak at aphrodisiac chocolates at nagset ng mga patakaran. Walang emosyonal na attachment, puro pisikal na kasiyahan lamang. Ngunit sa loob-loob ni Joshua, may isang lihim na plano siya. Bilang isang tech enthusiast, mayroon siyang maliit na spy camera na binili nila online na maaaring iset up ng hindi napapansin. "Para sa personal na alaala," sabi niya sa sarili, ngunit ang totoo ay may mas madilim na layunin iyon. Dumating ang araw ng kanilang adventure. Sabado ng gabi, nagkita sila sa lobby ng hotel. Si Mona ay nakasuot ng isang itim na dress na hapit sa katawan na nagpapakita ng kanyang mga kurba, habang si Grace ay nakapula na miniskirt at crop top na nagpapahiwatig ng kanyang playful side. Ang dalawang lalaki ay parehong naka-polo shirt at jeans, ngunit ang kanilang mga mata ay puno ng antisipasyon. Habang pumapasok sila sa elevator, ang hangin ay puno ng tensyon. Ang uri ng tensyon na nakaka-excite at nakakanerbiyos ng sabay.
Sa loob ng kwarto na may malaking king-sized bed at dim lights, nagsimula ang gabi sa isang round ng champagne. "Sa bagong karanasan," sabi ni Noah habang itinataas ang kanyang baso. Umupo sila sa kama at dahan-dahang nagsimulang magkwentuhan tungkol sa kanilang mga pantasya. Si Joshua ay lihim na nag-set up ng camera sa isang sulok ng kwarto, nakatago sa likod ng isang vase habang ang iba ay abala sa pagtawa. "Hindi nila malalaman," inisip niya habang ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis. Habang lumalalim ang gabi, ang usapan ay naging mas intimate. Si Grace ay unang nag-initiate. Hinila si Joshua patungo sa kanya at hinalikan siya ng malalim. Ang kanyang labi ay malambot at mainit at si Joshua ay naramdaman ang kanyang katawan na nag-react kagad. Sa kabilang banda, si Noah ay lumapit kay Mona na medyo mahiyain pa rin. "Relax ka lang," bulong ni Noah sa kanya habang hinahaplos ang kanyang buhok. Si Mona ay tumango at dahan-dahang hinubad ang kanyang dress, nagpapakita ng kanyang lace lingerie na itim.
Ang kwarto ay puno ng mga ungol at hininga nang magsimula ang kanilang pagpapalit. Si Joshua at Grace ay nasa isang sulok kung saan si Grace ay nagiging dominant. Hinuhubad ang damit ni Joshua at hinahaplos ang kanyang dibdib pababa sa kanyang tiyan.
"Gusto mo ba to?" Tanong ni Grace habang ang kanyang kamay ay lumalakbay pababa. Si Joshua ay tumango. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagnanasa habang ang kamera ay lihim na nagre-record ng bawat galaw. Sa kabilang banda, si Noah at Mona ay mas gentle. Nagsisimula sa mga halik sa leeg hanggang sa maging mas passionate. Si Mona na unang beses na makaranas ng ganito ay naramdaman ng kanyang katawan na nagiinit, ang kanyang mga hita na nagiging basa sa antisipasyon. Habang lumalalim ang gabi, ang apat ay nagkaisa sa kama. Si Joshua ay nasa likod ni Grace habang ang kanyang mga kamay ay nag-e-explore sa kanyang katawan, mula sa kanyang dibdib pababa sa kanyang intimate parts. Si Grace ay umuungol ng malakas, ang kanyang katawan ay nag-aarko sa kasiyahan. Si Noah naman ay nasa harap ni Mona. Ang kanyang bibig ay naglalaro sa kanyang dibdib habang ang kanyang daliri ay nagpapasok ng sensasyon na hindi pa nararanasan ni Mona. "Oh, Noah," bulong ni Mona habang ang kanyang mga mata ay nakapikit sa ecstasy.
Ang gabi ay puno ng mga posisyon at kombinasyon, mula sa missionary hanggang sa doggy style, at kahit na isang group activity kung saan ang dalawang babae ay nasa gitna habang ang mga lalaki ay nagpapalit-palit. Ang hangin ay puno ng amoy ng pawis at pagnanasa. Ang mga sheet ay gusot at basa. Si Joshua ay lihim na nasisiyahan hindi lamang sa pisikal na kasiyahan kundi sa pag-alam na ang lahat ay nagre-record. "Perpekto," iniisip niya habang siya ay nagka-climax sa loob ni Grace, ang kanyang katawan na nanginginig sa rurok ng kasiyahan. Ngunit sa gitna ng kanilang pagpapakasasa, walang nakakaalam na ang lihim na kamera ay hindi lamang para sa personal na gamit. Si Joshua na may utang sa ilang online gambling sites ay may plano na ibenta ang footage sa dark web, isang lugar kung saan ang mga ganitong video ay nagkakahalaga ng libo-libong dolyar. Habang ang iba ay natutulog pagkatapos ng gabi ng walang hanggang pagnanasa, si Joshua ay lihim na nag-upload ng sample clip, naghihintay ng bidder. Sa susunod na umaga, ang apat ay nagising na may ngiti sa mukha, ngunit may bahid ng awkwardness. "That was amazing," sabi ni Grace habang nagbibihis. Si Mona ay tumango, ngunit sa loob-loob niya ay may kakaibang pakiramdam. Parang may isang anino na nakabatin sa hangin. Hindi nila alam na ang kanilang lihim na gabi ay hindi na lihim pa.
Pagkatapos ng gabi ng kanilang lihim na kasunduan, ang buhay ng apat na magkakaibigan ay tila bumalik sa normal. Si Joshua at Mona ay nagising sa kanilang apartment sa Quezon City, habang si Noah at Grace ay nasa kanilang condo sa Ortigas. Ngunit sa ilalim ng normal na rutina, may isang hindi mapaliwanag na tensyon na lumalaganap. Si Mona ay madalas na nagiging tahimik, iniisip ang mga nangyari sa hotel, ang mga hawak ni Noah, ang mga halik na hindi mula sa kanyang nobyo. "Okay lang ba talaga to?" Tanong niya sa sarili habang naghahanda ng kape isang umaga. Si Joshua naman ay abala sa kanyang computer. Nagche-check ng mga bid sa dark web forum na kanyang in-upload ang footage. "May bidder na," inisip niya habang ang kanyang mukha ay nagliliwanag sa screen. Ang video ay na-edit na niya. Walong mukha ang na makikita ng malinaw, ngunit sapat ang mga detalyeng pisikal upang maging kaakit-akit sa mga manonood sa madilim na sulok ng internet. Si Noah naman sa kabilang banda ay nagsimulang magduda. Bilang isang graphic designer, siya ay tech-savvy rin at isang araw habang nagbabrowse sa kanyang phone, nakita niya ang isang ad sa isang shady website na nagpo-promote ng exclusive amateur swap videos. Bagaman hindi niya ito binuksan, ang thumbnail ay nagbigay sa kanya ng kakaibang pakiramdam. Parang pamilyar ang setting. "Hindi kaya?" bulong niya sa sarili. Sa gabi ring iyon, habang nakahiga sa tabi ni Grace, hindi siya makatulog. "Grace, ano sa tingin mo kung may nakakita sa atin sa hotel?" Tanong niya habang ang kanyang boses ay puno ng pag-aalala. Si Grace ay tumawa lamang. "Ano ka ba, Noah? Walang nakakaalam. Relax ka lang." Ngunit, ang duda ni Noah ay lumalim.
Kinabukasan, sa opisina, nagkita sina Joshua at Noah. "Bro, ang saya ng gabi na yun, no?" Sabi ni Joshua habang nagkakape sila sa pantry. Si Noah ay tumango, ngunit ang kanyang mga mata ay naghahanap ng anumang senyales sa mukha ni Joshua. "Oo, pero dapat siguraduhin nating walang leakage," sagot ni Noah. Si Joshua ay tumawa ng malakas. "Ano ka ba? Paranoid naman. Walang problema." Ngunit sa loob-loob ni Noah, nagsimulang magplano siya. Pag-uwi niya sa condo, nag-log in siya sa isang VPN at naghanap sa dark web. Gamit ang kanyang kaalaman sa mga torrent sites at hidden forums, natagpuan niya ang isang listing. Hot Filipino Swap Night, HD footage. Ang presyo ay $500 para sa full video. Si Noah ay nagbayad gamit ang anonymous crypto wallet at nang ma-download niya ito, ang kanyang mundo ay gumuho. Sa video, malinaw na makikita ang kwarto ng hotel, ang mga ilaw at ang mga katawan na nagpapakasasa. Bagaman ang mga mukha ay blurred, kilala ni Noah ang tattoo ni Grace sa kanyang likod, ang peklat ni Mona sa kanyang hita mula sa isang aksidente noong bata, at kahit ang kanyang sariling boses na umuungol. "Putang ina, Joshua," sigaw niya sa loob ng kanyang isip, habang ang kanyang kamay ay nanginginig.
Agad niyang tinawagan si Grace. "Grace, kailangan mo makita to. Puntahan mo ako ngayon." Si Grace, na nasa isang meeting, ay nagulat sa tono ni Noah. "Ano ba yan? Sige, pauwi na ako." Habang hinihintay ni Noah si Grace, nag-isip siya ng plano. Hindi niya agad sasabihin kay Mona, dapat muna niyang harapin si Joshua. Ngunit nang dumating si Grace at pinakita niya ang video, ang mukha ni Grace ay namutla. "Ano to? Paano nangyari to?" Sigaw niya habang ang kanyang mga luha ay tumulo. Si Noah ay yumakap sa kanya. "Si Joshua, siya lang ang may access sa kwarto bago tayo pumasok. May camera siguro siya." Si Grace ay nagalit. "Hayop na yan. Tawagan mo si Mona. Dapat malaman niya." Sa kabilang banda, si Mona ay nasa kanilang apartment. Naghahanda ng hapunan nang tumawag si Grace. "Mona, kailangan mong pumunta rito. May importante kaming sasabihin." Ang boses ni Grace ay puno ng urgency, kaya't si Mona ay nagmadali. Habang nasa taxi, nag-text siya kay Joshua. "Pupunta ako kina Grace. May problema daw." Si Joshua, na abala sa pag-accept ng payment mula sa dark web, ay nag-reply. "Okay, ingat ka." Ngunit sa loob-loob niya, may kaba siyang naramdaman. Parang may hindi tama.
Nang dumating si Mona sa condo nina Noah at Grace, ang atmosphere ay mabigat. "Ano ba to?" Tanong ni Mona habang umuupo sa sofa. Si Noah ay nagbukas ng laptop at ipinakita ang video. Habang nanonood si Mona, ang kanyang mukha ay unti-unting nagbago mula sa pagtataka patungo sa galit at sakit. "Paano? Sino ang gumawa nito?" Bulong niya habang ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Si Grace ay umiyak. "Si Joshua, siya ang nag-set up ng kamera. Ibebenta niya sa dark web." Si Mona ay hindi makapaniwala. "Hindi, hindi gagawin 'yan ni Josh." Ngunit ang ebidensya ay nasa harap niya. Ang mga detalyeng tanging si Joshua lamang ang makakaalam. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, nagdesisyon sila na harapin si Joshua ng magkasama. "Tawagan natin siya. Dapat pumunta siya rito," sabi ni Noah. Si Mona ay tumawag. Ang kanyang boses ay nanginginig. "Josh, pumunta ka rito kina Noah. May kailangan tayong pag-usapan." Si Joshua, na nakaramdam ng problema, ay sumagot. "Ano ba yan? Sige, papunta na ako." Habang nasa daan, nag-isip si Joshua ng alibi. "Siguro na-hack na ko. O baka coincidence lang," iniisip niya. Ngunit sa kanyang bag, may dala siyang maliit na baril. Isa sa kanyang mga lihim na gamit para sa self-defense, lalo na sa kanyang dealing sa dark web.
Nang dumating si Joshua sa condo, ang pinto ay bukas na at ang tatlo ay naghihintay sa salas. "Ano to? Bakit kayo ganyan?" Tanong niya habang pumasok. Si Noah ay tumayo at itinuro ang laptop. "Panoorin mo to, Josh. Sarili mong gawa." Habang nanonood si Joshua, ang kanyang muka ay hindi nagbago. Parang inaasahan na niya ito. "Ano yan? Hindi ako yan," sabi niya. Ngunit ang kanyang boses ay walang conviction. Si Mona ay umiyak. "Josh, bakit? Bakit mo ginawa to?" Si Joshua ay nagalit. "Ano ba kayo? Para sa pera, may utang ako. At saka walang muka, walang problema." Ang kaguluhan ay nagsimula. Si Noah ay lumapit kay Joshua. "Hayop ka! Ibibenta mo kami para sa pera." Si Grace ay sumigaw. "Paano kung makita to ng iba? Paano kung mag-viral?" Si Mona ay nasa gitna. Sinusubukang pigilan sila. "Tama na, pag-usapan natin to." Ngunit si Joshua, na nakakaramdam ng pagiging cornered, ay naglabas ng baril mula sa kanyang bag. "Huwag kayong lumapit, hindi ko ginusto to," sigaw niya habang itinututok ang baril kay Noah.
Si Noah ay nagulat, ngunit ang kanyang galit ay mas malakas. "Ano yan, Josh? Papatayin mo kami!" Lumapit siya at nag-aagawan sila sa baril. Si Grace at Mona ay sumigaw, "Tama na!" Habang nag-aagawan, ang baril ay pumutok. Aksidente, ngunit ang bala ay tumama kay Mona sa dibdib. Si Mona ay bumagsak sa sahig. Ang kanyang dugo ay kumalat sa karpet. "Mona!" sigaw ni Joshua habang ang baril ay nahulog. Si Noah ay lumuhod sa tabi ni Mona. "Tawagan ang ambulansya! Grace, tumawag ka!" Sa gitna ng kaguluhan, si Mona ay humihinga ng mahina. Ang kanyang mga mata ay puno ng sakit at pagtataka. "Josh, bakit?" bulong niya habang ang kanyang kamay ay hawak ang sugat. Si Joshua ay napaupo. Ang kanyang muka ay puno ng gulat. "Hindi ko sinasadya. Aksidente yon." Si Grace ay nagdial ng 911 habang ang mga luha ay tumulo. "May sugat sa dibdib. Bilisan niyo!" Habang hinihintay ang ambulansa, ang kwarto ay puno ng katahimikan na pinutol lamang ng huni ng sirena sa malayo. Si Noah ay hawak ang kamay ni Mona. "Hold on, Mona. Lumaban ka!"
Ngunit sa loob-loob ni Joshua, alam niyang ang kanilang lihim na gabi ay naging isang bangungot na hindi na mababago. Ang madilim na lihim na kanyang itinatago ay lumabas na at ang presyo ay mas mataas kaysa sa pera sa dark web.
Habang ang sirena ng ambulansya ay lumalakas sa malayong kalye, ang condo unit ni Noah at Grace ay naging isang eksena ng kaguluhan at sakit. Si Mona ay nakahiga sa sahig. Ang kanyang dugo ay kumakalat sa puting karpet na parang pulang rosas na namumukadkad sa maling oras. Ang kanyang dibdib ay tumataas at bumababa ng mahina. Ang bawat hininga ay isang pakikipaglaban sa sakit. "Mona, huwag kang bibitaw," bulong ni Noah habang hawak ang kanyang kamay na malamig na. Si Grace ay nasa telepono pa rin, nagbibigay ng detalyadong address sa operator. "Ortigas Center, Tower 5, Unit 1203. Bilisan niyo, please! May sugat sa dibdib!" Ang kanyang boses ay basag, puno ng takot at galit. Si Joshua ay nakaupo sa sulok. Ang kanyang mukha ay blangko tulad ng isang taong nawala sa sariling mundo. Ang baril ay nasa sahig, malapit sa kanyang paa. At ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang tinitingnan ang kanyang nobya na nakikipaglaban sa buhay. "Hindi ko sinasadya. Aksidente lang yon," paulit-ulit niyang binulong sa sarili. Ngunit ang katotohanan ay malinaw. Ang kanyang lihim na plano ay naging isang trahedya. Sa kanyang isip, nag-flashback ang mga alaala, ang gabi sa hotel, ang mga tawa at ungol, ang kamera na kanyang inilagay para sa pera. "Bakit ako nagdesisyon na ibenta yun?" Tanong niya sa sarili habang ang guilt ay parang kutsilyo na sumasaksak sa kanyang dibdib.
Sa loob ng ilang minuto, dumating ang mga paramedics. Dalawa silang lalaki at isang babae. May dala-dalang stretcher at medical kit. "Anong nangyari?" Tanong ng isa habang lumuhod sa tabi ni Mona. Si Noah ay sumagot ng mabilis. "Nag-away kami, nag-agawan sa baril, at pumutok. Aksidente." Ang paramedic ay nagtrabaho ng mabilis. Naglagay ng pressure sa sugat, nag-check ng pulse, at nag-inject ng painkiller. "Critical siya. Kailangan namin siyang dalhin sa ospital ngayon." Si Grace ay tumango, habang ang kanyang mga luha ay hindi tumitigil. "Sasama ako sa ambulansya." Si Noah ay tumingin kay Joshua. "Ikaw, mananatili ka rito. Tawagan natin ang pulis."
Habang inaangat si Mona sa stretcher, ang kanyang mga mata ay bahagyang nagmulat. "Josh, Noah, Grace," bulong niya. Ang kanyang boses ay mahina tulad ng hangin. Si Joshua ay lumapit, ngunit pinigilan siya ni Noah. "Huwag mo siyang hawakan!" sigaw niya. Si Mona ay ngumiti ng mahina. "Hayaan mo, mahal ko siya." Ang mga salitang iyon ay parang suntok kay Joshua na nagpaiyak sa kanya sa unang pagkakataon. "Mona, patawarin mo ako. Hindi ko ginusto to." Ngunit ang paramedics ay nagmadali. Dinala si Mona pababa sa ambulansya. Si Grace ay sumama. Hawak ang kamay ni Mona habang ang sirena ay umuugong sa gabi.
Sa kondo, nanatili sina Noah at Joshua. Si Noah ay nagdial ng pulis. "May shooting aksidente dito, sir. Hindi intentional. Pero may baril na involved." Habang hinihintay ang mga pulis, ang dalawa ay nagkaharap. "Bakit, Josh? Bakit mo ginawa yun sa video?" Tanong ni Noah. Ang kanyang galit ay nagiging malungkot. Si Joshua ay umupo sa sofa. Ang kanyang ulo ay nakayuko. "May utang ako sa gambling. Libo-libong piso. Akala ko ang video ay madaling pera. Walang mukha, walang problema. Pero nagkamali ako." Si Noah ay umiling. "Nagkamali. Ginamit mo kami. Ginamit mo si Mona." Si Joshua ay tumingin sa kanya. "Mahal ko si Mona. Hindi ko ginusto nung mapahamak siya." Dumating ang mga pulis pagkatapos ng ilang minuto. Tatlong officer, dalawang lalaki at isang babae. Nagtanong sila ng mga detalyadong kwento, kinuha ang baril bilang ebidensya at nag-interview sa dalawa. "Sino ang may-ari ng baril?" Tanong ng isa. Si Joshua ay umamin. "Ako. Para sa proteksyon." Ang pulis ay naglagay ng handcuffs sa kanya. "Kailangan namin kayong dalhin sa station para sa questioning. Posibleng manslaughter ito." Si Noah ay sumama rin bilang testigo. Habang nasa police car, nag-isip si Noah tungkol sa kanilang pagkakaibigan. Paano ito nauwi sa ganito? Mula sa mga inuman at kwentuhan hanggang sa isang gabi ng pagnanasa na naging sakuna.
Sa ospital, si Grace ay naghihintay sa emergency room. Ang doktor ay lumabas pagkatapos ng isang oras. Ang bala ay tumama sa dibdib, malapit sa puso. Nag-operate kami, pero critical pa rin siya. Kailangan niyang magstay sa ICU. Si Grace ay umiyak.
Mabubuhay ba siya?
Ang doktor ay tumango. May chance pero kailangan niyang labanan. Si Grace ay nag-text kay Noah. Sa ICU si Mona. Critical. Sa station, nang mabasa ni Noah ang text, ang kanyang mukha ay namutla. Si Joshua na nasa selda na ay nagmakaawa. "Pakisabi kay Mona na mahal ko siya." Sa mga sumunod na araw, ang buhay ay naging isang serye ng mga pagbisita at imbestigasyon. Si Mona ay nakaligtas sa operasyon, ngunit ang kanyang recovery ay mahaba. Sa kanyang hospital bed, nagkwento siya sa pulis tungkol sa gabi sa hotel, ang video at ang aksidente. "Hindi intentional, nag-away lang sila," sabi niya, habang pinoprotektahan si Joshua. Si Grace ay laging nasa tabi niya, nagdadala ng bulaklak at nagkukwento upang aliwin siya. "Sis, lalaban ka para sa amin," sabi ni Grace. Si Mona ay ngumiti. "Salamat, pero kailangan kong mag-isip tungkol sa amin ni Josh."
Si Noah ay nagtrabaho upang tanggalin ang video sa dark web. Gamit ang kanyang tech skills, nag-report siya sa mga authorities at nag-hire ng hacker upang burahin ang traces. "Hindi na makikita ng iba," sabi niya kay Grace isang gabi habang nagkakape sila sa hospital cafeteria. Si Grace ay tumungo. "Pero ang pinsala, nandyan na. Paano tayo magmo-move on?" Si Noah ay yumakap sa kanya. "Magkasama tayo. Yun ang mahalaga." Si Joshua ay nahatulan ng probation para sa illegal possession ng baril at reckless endangerment, ngunit hindi manslaughter dahil sa testimonya ni Mona na aksidente ito. Sa korte, humingi siya ng tawad. "Nagkamali ako. Nawala ako sa landas dahil sa pera." Si Mona na nasa wheelchair pa rin ay pumunta sa hearing. "Mahal ko siya, Your Honor. Bigyan niyo siya ng second chance." Ang korte ay nagbigay ng community service at counseling sa kanya.
Pagkatapos ng ilang buwan, ang apat ay nagkita muli sa isang kafe sa Maynila. Si Mona ay nakalakad na, bagaman may peklat sa dibdib na nagpapaalala sa kanya ng gabi na iyon. "Salamat sa lahat," sabi niya. Si Joshua ay yumakap sa kanya. "Hindi na ako magkakamali pa." Si Noah at Grace ay nagkatinginan. Ang kanilang relasyon ay mas malakas na dahil sa trahedya. "Natuto tayo," sabi ni Noah. "Ang pagnanasa ay masaya, pero ang lihim ay mapanganib."